Merry Christmas mga idol at Happy New Year. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating mga channel. Sana sa nga taong ito mga idol, patuloy tayong magsasama na harapin ang mga pagsubok. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga nagtitiwala. Umabot na po tayo ng fifty thousand subscriber. Utang ko po sa inyo ang lahat ng mga ito, idol. At sa aking mga member mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga idol at maraming salamat sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang mga kaganapan na iyon, agad na nilang binitbit ang mga bangkay ng mga rebelde at dinala na rin ang grupo nila ni Commander Aragon papunta doon sa base ng mga sundalo. Bago tuluyang umalis naman ang mga ito doon sa kuta ng mga rebelde. Matapos na makuha ng mga ito ang mga matitibay na mga ebidensya, sinunog nila lahat ng pagmamayari ng mga ito at nagpapatuloy na sa pagbaba doon papunta sa base ng mga sundalo. Ang mga aswang na gabunan, walang pagsisidlan ang kanilang tuwa sa kanilang isip ngayon. Mukhang matatahimik na ang kagubatan ng Tanay. Sa wakas, natapos na din ang mga rebelde at ang mga aswang na namimisti sa kanilang bukirin. Matatahimik na rin ang bukirin ng Tanay at muling manumbalik ang sigla ng mga taong nakatira at wala nang kinatatakutan pa. Makalipas ang ilang mga sandali, nagulat pa nga ang grupo nila nitong si General Garcia sa pagdating ng grupo nila ni BOTYOK na bitbit na naman ang mga bangkay ng mga napatay nilang mga rebelde at ang mga sumusuko sa kanila. Ang mga sundalo, lalong-lalo na sina General Garcia at Sargento Lopez, halos hindi makapaniwala ang mga ito na sa loob lamang ng ilang mga araw natalo na nila ang kanilang mga kalaban. Muling nagpapasalamat ang mga ito sa grupo ng mga batang sundalo. Pagkatapos sabay nang bumalik ang mga ito doon sa kuta ng mga gabunan at tulad ng kanilang plano, ipagbunyi nila ang kanilang tagumpay. Samantalang ang mga tauhan nitong si General Garcia, inihatid na nila doon sa patag ang mga rebelde kasama na sina Commander Aragon.
Pagdating ng mga ito doon, nandoon na din sina Tatay Karyo at Tatay Arong. Sa gabing iyon, nagsaya ang mga gabunan at pinarangalan ng mga ito ang mga bata. May mga ibinigay itong si Aguya doon sa mga bata. Ilan sa kanilang mga namana sa kanilang mga ninuno bilang pasasalamat sa kadakilaan ng grupo nila ni BOTYOK. Habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon doon sa bukirin ng Tanay na sakop ng isla ng Walog. Sa kabilang banda naman, doon sa isla ng Siquijor, papunta na din sina Pablo kasama ang apat na mga paslit doon sa bukirin ng Bandilaan. Ilang araw na lamang at Semana Santa na, na tulad ng sabi nitong si Nanay Candida, sa mga araw na ito, magsusulputan na naman ang mga kampo ng kadiliman. Ang isang kamag-anak nila ni Nanay Candida na doon na naninirahan sa bukirin na iyon tuwing mahal na araw, kadalasan nakakaramdam ng pagkatakot ang mga ito dahil kadalasan din may mga nagpaparamdam sa kanila na mga kakaibang mga nilalang. Dalawa lamang kasi ng mga bahay ang nakatayo doon. Pinili ng mga ito na doon na maninirahan dahil na rin sa bukod sa napakatahimik, mataba ang lupang sinasaka nila. Ang tanging pinoproblema lamang ng mga ito tuwing pagsapit ng mahal na araw. Kaya nagpadala itong si Nanay Candida ng mga bata para makakatulong na din kay Manang Ramona. Sakay ngayon ang mga ito ng sasakyan na pagmamayari ng pamilya nitong si Luis, kasama nitong si Pablo, ang mga paslit na sina BONO, Utoy, Gabi at Bituin. Tulad naman ng mga tipikal na mga bata, masayang masaya ang mga ito habang papaakyat na doon sa bukirin ng Bandilaan. Bukod sa malamig ang simoy ng hangin doon dahil sa mga nagsilakihan na mga puno ng kahoy, napakaganda pa ang tanawin na nadadaanan nila. Ilan na lamang ang mga nakita nilang nakatira doon sa lugar na iyon. Kadalasan ng mga taong nakatira dito sa bukirin ng Bandilaan ay hindi pa nasanay sa buhay ng bayan at sa mga makabagong estilo. Ang ilan pa nga sa mga batang nadadaanan nila, parang takot pa nga ang mga ito kapag nakakita ng mga sasakyan. Makalipas ang dalawang oras na paglalakbay ng mga ito, tuluyan ng narating ang pasukan ng gubat. Marami na silang mga nakikitang nakasabit doon sa mga puno ng kahoy at doon sa gilid ng mga kalsada na palatandaan na nalalapit na ang mahal na araw. Ilang minuto pa ang mga lumipas, lumiko na ang kanilang sinasakyan doon sa kaloob-looban ng mga puno ng kahoy. Mayroon isang maliit na kalsada na mabato ang papunta doon sa bahay nila ni Manang Ramona.
Ilang sandali, narating na din nila ang lugar. Agad mong makikita sa paligid ng dalawang bahay na nakatayo doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy ang mga gulayan at mga alagang hayop ng mga ito. Sa unahan ng kaunti, mayroon ding maliit na talon na kasing tangkad lamang ng tao ang nandoon. Doon sila kumukuha ng tubig para sa kanilang inumin at iba pang mga pangangailangan. Ang dalawang ginang naman na nasa labas ng kanilang mga bakuran agad na napapangisi ang mga ito dahil agad nilang nakikilala ang nagmamay-ari ng sasakyan na ito. Alam nilang pagmamay-ari nila ni Nanay Candida ang bagong dating na sasakyan. Ilang sandali, ang ngisi ng mga ito ay napapalitan ng pagkagulat nang makitang bumaba itong si Pablo at kasama ang apat na mga batang paslit. Dahil ilang taon na din na hindi nakabisita ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog, hindi na nila nakikilala itong si Bono. Bawat mahal na araw kasi, sina BOTYOK ang magpupunta sa lugar na ito para samahan sila sa paglipas ng Semana Santa. Kaya agad natanong nitong si Manang Ramona kay Pablo. Pablo, sino naman ang mga batang ito na kasama mo? Bakit hindi ninyo kasama sina BOTYOK at Nonoy? Sagot naman nitong si Pablo. Mayroong mahalagang misyon sina BOTYOK, Manang Ramona, doon sa kabilang isla at wala pang nakakaalam kung kailan ang balik ng mga ito dito sa ating isla. Ngunit kasama ko naman si Bono, kaya huwag ka nang mag-alala, Manang Ramona. Dito pa nanlaki ang mata ng matanda nang makikilala na itong si Bono. Agad itong niyakap ng matanda na hindi makapaniwala na malaki na ang bata ngayon. Huling kita niya kasi nito, nasa tatlong taong gulang pa lamang itong si Bono. Nabalitaan na din ni Manang Ramona ang tungkol nitong si Bono. Batid niyang kagaya din ang paslit na ito doon sa kanyang kapatid na si BOTYOK. Ngunit ang tatlong mga bata, hindi niya kilala ang mga ito. Agad naman na inanyayahan ang mga ito na pumasok na doon sa loob ng bahay. Maraming mga prutas at gulay na handa itong si Manang Ramona. Sa ibaba ng kaunti naman ng kanilang tinitirhan, makikita doon ang maraming taniman ng mga ito na iba't ibang uri ng mga prutas. Napagtanto nitong si Pablo ngayon na kahit na dumaranas ang mga ito ng sobrang pagkakatakot tuwing Semana Santa, hindi pa rin umalis ang mga ito dito sa bukirin ng Bandilaan dahil sa kakaibang katabaan ng lupang nandirito. Agad na nilantakan ng mga bata ang mga nakahandang saging, kamuti at iba pang mga prutas doon sa misa. Uwi ka naman muli nitong si Manang Ramona.
Mabuti at dumating na kayo, Pablo. Ilang gabi na kaming may mga naririnig na mga kakatuwang tunog na hindi naman namin mawari kung sa anong hayop nang gagaling. Papalapit na kasi ang mahal na araw. Naglalabasan na ang iba't ibang uri ng mga nilalang na kampo ng kadiliman. Kaya kailangan talaga namin ang inyong presensya. Sagot naman itong si Pablo. Huwag ka nang mag-alala pa, Manang Ramona. Hindi mga ordinaryong mga bata ang mga kasama ko. Napatitig na lamang ang matanda. Wala siyang tiwala doon sa mga bata maliban kay BONO. Ngunit ang presensya ni Pablo doon ay sapat na para huminahon ang kanilang pag-iisip. Sa hapon na iyon, nagpasya agad itong si Pablo na mangunguha ang mga ito ng mga halaman ng mimosa. Natitiyak niyang marami ang mga halaman na ito sa pusod ng gubat ng Bandilaan. Sa mga pagkakataon na iyon, isinama nitong si Pablo sina Utoy at BONO. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, dumaan na ang mga ito doon sa gilid ng malaking sapa. Habang sa gilid naman ng sapang ito, nandoon ang malawak na kawayanan. Kaya habang naglalakad ang tatlo, kahit nakatirikan pa ng araw, madilim na ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Kakaiba din ang lamig ng dapyo ng hangin sa kanilang mga balat. Ngunit habang nagpapatuloy sa paglalakad, sina Pablo, nakakaramdam ito ng kakaibang presensya na naging dahilan para mabalisa ang antingero. Sa tingin nitong si Pablo, maaaring may mga nagmamasid na sa kanila na hindi mga ordinaryong tao. Hanggang sa makalipas pa ang ilang mga minuto, napansin agad nitong si Pablo na parang bumabalik lamang ang mga ito sa kanilang dinadaanan. Napamura ng mahina itong si Pablo. Natitiyak niyang nililigaw sila nang hindi pa niya mawaring mga nilalang na nasa paligid. Napasulyap itong si Pablo sa kasamang dalawang mga batang paslit. Ang mukha nitong si Utoy parang wala itong pakialam sa mga nangyayari sa paligid. Ngunit napansin ni Pablo na kakaiba na ang timpla ng mukha ni BONO at hinala nitong si Pablo, maaring alam na ng bata na may mga nilalang ang pinaglaruan sila. Bulong ni Pablo kay BONO. BONO, mukhang pinaglaruan tayo. Baliktarin ninyo ang mga suot ninyong damit.
Lumingon lamang itong si Bono kay Pablo at tumango. Ngunit batid nitong si Pablo na nakikiramdam na itong si Bono sa bawat galaw ng kapaligiran. Matapos na mabaliktad ang kanilang mga suot na damit at makapag-usal na din ng ilang orasyon itong si Pablo, biglang nagbago ang kapaligiran na kanilang kinaroroonan. Nagulat pa nga itong si Utoy, ngunit itong si Bono, inaasahan na ng bata ang mga pangyayaring ito. Itong si Pablo, mariin na itong nakikiramdam sa buong paligid. Nagdadalawang isip na ngayon itong si Pablo na ituloy nila ang kanilang balak na pangunguha ng mga halaman ng mimosa. Ilang sandali pa, tanong nitong si Pablo kay Bono. Bono, may mga naramdaman ka bang mga nilalang bukod sa mga engkanto? Ang hinala kasi nitong si Pablo na maaaring mga engkanto lamang ang nagkakainteres sa kanila. Ngunit sa kabilang banda naman ng kanyang mga iniisip, mukha kasing hindi lamang mga engkanto ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Batid nitong si Pablo na sa mga ganitong pagkakataon marami nang umaligid sa bukirin na ito. Dahil nga sa paparating na ang Semana Santa. Sagot naman itong si Bono na walang kagatol-gatol. Tiyo Pablo, hindi mga engkanto ang mga nasa paligid. Mas malalakas pa ang mga ito kumpara doon sa mga engkanto. At sa tingin ko, mukhang sinusubukan lamang tayo ngayon. Dito napatigil sa paglalakad itong si Pablo at nag-iisip ng bumalik na lamang doon sa kanilang pinanggagalingan. Ngunit muling wika naman itong si Bono. Huwag kang mag-alala, Tiyo Pablo. Kapag magpapakita ang mga ito ng masasamang kilos, malilintikan ang mga ito sa akin. Napapangiti na lamang itong si Pablo. Sa isip niya, kamuntikan na niyang makakalimutan na kasama niya pala ang isa sa mga apo nitong si Nanay Candida. Kamuntikan niyang makakalimutan ang kakaibang lakas ng batang kasama niya. Kaya nagpasya itong si Pablo na ipagpatuloy na ang kanilang paghanap sa halaman ng mimosa. Kailangan kasi nila yon para gagawing pangontra sa paligid ng bahay nila ni Manang Ramona. Hindi lamang kasi mga engkanto at mga masasamang mga barangan ang magpapakita sa araw ng Semana Santa. Marami ding mga aswang ang gagala sa bukirin na ito at hindi malayong mapagdiskitahan ang dalawang mga kubo na nakatayo doon. Kaya kailangan na maglagay agad ng mga pangontra sa mga aswang ang mga ito.
Sa kabilang banda naman, doon sa bahay nila ni Manang Ramona, nagiging makulit na ang dalawang mga batang naiiwan doon. Nakipagdaldalan na ito doon sa mga apo ni Manang Ramona at sa matanda mismo. Tumutulong kasi ang dalawang mga batang paslit doon sa matanda sa pagpapakain ng mga ito doon sa mga alagang mga manok ni Manang Ramona. Kasama din ang dalawang mga apo. Ang anak din kasi na lalaki nitong si Manang Ramona, itong si Jose, nagpunta ito ng bayan para makapamili ng mga gagawin nilang handaan sa pagsapit ng mahal na araw. Sa kalagitnaan ng kanilang ginagawang pagpagkain doon sa mga manok, biglang napatigil ang mga ito sa kanilang pag-uusap nang mayroong makitang tatlong mga matatanda ang mga ito na naglalakad papunta sa kanilang bahay. Galing ang mga ito doon sa kalublooban ng mga malalagong kakahuyan. Agad na nakakaramdam ng takot itong si Manang Ramona at ang dalawa nitong mga apo. Hinala agad ng matanda na hindi mga ordinaryong matatanda ang kanilang nakikita. Agad na wika nitong si Manang Ramona. Pumasok na kayo mga bata doon sa loob. Bilisan ninyo. Maagap naman na pumasok ang dalawang mga apo nitong si Manang Ramona. Sumunod na din sina Gabi at Bituin. Ngunit agad nang nag-uusal na itong si Bituin ng mga dasal. Naramdaman kasi agad ng bata na hindi mga ordinaryong matatanda ang tatlo at nakakaramdam ang mga ito ng presensya ng kadiliman. Ang pinsan ni Manang Ramona, itong si Inday na nakatira doon sa katabing bahay, agad na kumuha ito ng asin. Nang makalapit naman ang mga matatanda doon sa dalawang mga bahay, agad na humingi ang mga ito ng tubig na parang walang pakialam sa mga nakikitang pagkatakot ng hitsura ng dalawang ginang. Wika ng isang matanda na nakalapit na doon sa kinatatayuan ni Manang Ramona. Ale, baka pwedeng makahingi ng maiinom na tubig. Hindi nakapagsalita itong si Manang Ramona dahil kakaiba ang titig ng mga matatanda na parang sumuot sa kanyang buong katawan. Nanginginig na ang katawan ng dalawang mga ginang dahil sa takot. Itong si Inday, paglabas nito na may dalang asin, hindi rin nito maintindihan ang kanyang nararamdamang takot. Nabitiwan pa nga nito ang asin na hawak at nahulog sa lupa. Wikang muli ng isa doon sa tatlong mga matatanda.
Ano naman ang binabalak mo sa asin na hawak mo? Hehehe! Nais lamang namin na makainom. Ngunit makalipas ang ilang mga segundo, biglang lumabas ang batang si Bituin na may dala ng baso na puno ng tubig. Mabilis itong naglalakad papunta doon sa tatlong mga matatanda. Habang naglalakad ang batang babaylan, nag-usal na rin ito ng mga orasyon na siyang dahilan para marindi ang tatlong mga matatanda. Agad nanilukuban ng takot ang tatlong mga matatanda pagkakita pa lamang ng mga ito doon sa batang si Bituin. Agad nang nag-init ang kanilang katawan na umabot na sa puntong nanginginig na din ang kanilang mga katawan. Napadilat ang mga mata ng tatlo at mabilisan nang umalis ang mga ito palayo doon. Maagap naman na isinaboy ng batang si Bituin ang dalang tubig doon sa kinatatayuan kanina ng tatlong mga matatanda habang patuloy pa rin sa pag-uusal ng orasyon. Ginawa iyon ni Bituin para mawala kung may mga ginagawang pangmarkaman ang mga ito sa kanila. Nagulat ng sobra sina Manang Ramona at itong si Inday. Nakita kasi nilang takot na takot ang tatlong mga matatanda sa bata. Sa isang iglap, biglang naglaho ang mga iyon doon sa kakahuyan. Nang makabawi na sa wisyo ang dalawang mga ali, agad na tanong nito sa batang si Bituin. Bituin, sino ang mga iyon? Ngayon, kumpirmado na ni Manang Ramona na ang batang ito may kakayahan din sa mga usal at alam nilang hindi iyon basta-basta. Sagot naman ng bata. Sa tingin ko, Manang Ramona, kakaibang uri ng mga aswang ang tatlong iyon. Maaaring nagkakainteres lamang ang mga ito nang makakita ng mga bahay dito sa gitna ng kagubatan. Kapag muling magpapakita pa ang mga iyon, pagsisihan na nila kung patuloy pa silang manggugulo. Napabilib ng sobra ang dalawang ali sa batang babaylan. Sa isip ng mga ito, sakto ang dating ng mga bata dahil nagiging agresibo na ang mga kampo ng kadiliman. Makalipas ang ilang mga sandali, muling nagpapatuloy ang mga ito sa pagpapakain ng mga alagang manok, katulong pa rin ang mga bata. Samantalang sina Pablo naman, kasalukuyan ng nakakuha ng mga ito ng mga halaman ng mimosa. Agad nang nagpasya si Pablo na kailangan na nilang makabalik agad doon sa bahay nila ni Manang Ramona.
Alas singko na iyon ng hapon at mas madilim na ang kapaligiran doon sa kakahuyan. Mabibilis ang kanilang mga hakbang hanggang sa mapatigil sa paglalakad itong si Pablo nang makakita ito ng tatlong mga matatanda na abala sa pangunguha ng mga kawayan doon sa gilid ng sapa. Nung una, inaakala nitong si Pablo na mga normal lamang ang mga ito at maaring naninirahan lamang din sa bukirin ng Bandilaan. Ngunit nang papalapit na ang mga ito at balak sanang kausapin nitong si Pablo ang tatlo, agad nang nakakaramdam ng kakaibang pag-iinit ng katawan ang antingero at agad nawika din nitong si BONO. Tiyo Pablo, hindi mga tao ang mga iyan. Habang itong si Utoy, matalim na din ang mga titig ng paslit doon sa tatlo. Narinig na din nitong si Pablo ang mahihinang angil galing sa batang si Utoy. Mabilis na nag-uusal ng mga orasyon itong si Pablo. Kailangan nilang makatawid agad sa mga ito. Ngunit biglang natumba ang mga kawayan na nandoon sa gilid ng sapa at humarang ang lahat ng mga ito sa kanilang daraanan. Kaya agad nang wika nitong si Pablo doon sa tatlo na hindi nagpatinag sa presensya ng mga ito. Mukhang ang aga naman ng panggagambala ninyo sa amin. Baka pagsisihan ninyo ang mga bagay na ito. Ngunit parang walang naririnig ang mga ito na mabilis nang nagtatalunan doon sa gilid ng sapa at unti-unting nagbabago na ang anyo ng tatlo. Nagiging mabalahibo na ang kanilang mga katawan at nagiging mapuputi na ang kulay ng kanilang mga buhok sa ulo na parang nagsisimulang nalalagas na. Agad na humanda itong si Pablo. Ngunit biglang nawala na ang dalawang mga batang paslit sa tabi nitong si Pablo. Napakabilis na pala nitong umigpaw at inatake na ang tatlong mga matatanda. Sa bilis ng dalawang mga batang paslit, nagulat pa rin ang tatlong nilalang nang biglang sumulpot na lamang doon ang dalawang bata na sina Utoy at itong si BONO. Pagkatapos nagpakawala agad ng mga pagsapak itong si BONO, habang itong si Utoy kinubawan agad ang isa sa mga ito at pinagkakalmot sa buong katawan. Ngunit biglang nagbago ang anyo ng tatlo sa pagiging mga nagsilakihang mga aso. At pagkatapos napakabilis na tumakbo ang mga ito papasuot doon sa mga kakahuyan. Habang ang mga kawayan na nandoon sa daraanan biglang tumayo at bumalik ang mga ito sa dating anyo. Wika nitong si Pablo. Hayaan niyo na ang mga iyon, Utoy, BONO. Kailangan muna natin na makabalik agad doon sa bahay. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito at patibong lamang ang kanilang ginawa.